Inamayan nanggad kan 52 anyos na si Nanay Sara Del Valle kan Purok 2, Barangay Pawa, Legazpi City, an pagpasiring sa Pawa Elementary School. Ngunyan kayang aldaw an poon kan enrollment sa mga pampublikong eskwelahan. Istorya niya, mag-aalas 8 pa sana nin aga, nagpasiring na siya sa eskwelahan. Kasabay kaya kan enrollment, pwede naman daa sindang magbrigada eskwela.
Maray iya na naiinot na. Ta sa 22 pa, maray na an diro-diretso, dai na ako mabalik. Ta arayo kaya ang arong mi. Ay, tigtatawan ko talaga iyan na oras na pagbrigada nga, ta taon-taon, permi man iyan.
Antes man maglaog sa trabaho, pig-enroll muna ni Jennifer Gandol kan parehong barangay an saiyang mga aki na ma-kinder. Mas maray na daang amay na magpa-enroll kaysa makisabayan sa mga huring aldaw kan enrollment, kun sain ruso na an tawo.
Siyempre, bako suruksukan baga ang pag-enroll. Pag ma-enroll na baga, so iba na, ano, suruksukan na, oh, para madali na, na bako na mapagal pag maklase na baga. So, diretso na lang.
Siring ni Jennifer, pigpa-enroll man muna ni Tatay Reggie Ugayon kan Tamauyan, Legazpi City, an saiyang ma-grade 4 na aki sa Tamauyan Elementary School antes na magdiretso sa saiyang trabaho.
Yun, sabi nga ng anak ko, ano, enrollment daw ngayon, 3 to 26. Then yun, mas maganda pag maaga. Hindi na, ano, magsiksikan, tapos wala nang isipon.
Presente man si Teacher Jean Angelica Puli sa nasambit na eskwelahan ngani magtaong asistensya sa mga magurang na mapa-enroll kan saindang kaakian.
Nasa table mi sa registration para po magkua kang enrollment form, and then ipapailing po ninda sa mga requirements na kaipuhan, so card, and then so birth certificate, then kaipuhan po ninda mag-fill up po digdi, then after, saka po ninda ihulog digdi sa
Sigon sa tagapagtaram kan DepEd Bicol na si May Flor Humamil, madurar hasta sa Hulyo 26 an enrollment period. Pwedeng magpa-enroll on-site, online o kaya magwalat kan finill-outan na form sa drop box na nakalatag sa mga eskwelahan. Dugang pa kan tagapagtaram, solamenteng an mga incoming kindergarten, grade 1, 7 asin grade 11 sana man an kinakaipuhang magsumiter nin iba pang magkakanigong dokumento sa enrollment para magkaigwa nin record sa eskwelahan.
So they have to submit yung basic education enrollment form plus the required birth certificate, pwedeng PSA, pwedeng from the local civil registrar, or kaya pwede rin yung sa barangay. O yung mga grades 2 to 5 to 6, and grades 8, 9, and 10, at grade 12, hindi na, no need for in the enrollment form, but they will submit yung confirmation slip na ibibigay ng school. Kasi pre-enrolled na sila. Ang kinoconsider nating mga enrollees, yung mga bagong papasok.
Katakod kan pagpoon kan enrollment, tinawang duon kan opisina kan DepEd Bicol na libre asin mayong dapat na bayadan sa enrollment an mga magurang kan mga estudyante na maklase sa pampublikong eskwelahan. Siring man na dai man na kaipuhan bayadan sa Brigada Eskwela. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Angela Calvez.